Ito po ngayon ang sikat sa ating baksakan, itong siling Taiwan. Alamin po natin yung asking price. Ito po kay Tokayo. Ang dami niyang siling Taiwan, pati talong. Alamin po natin yung kanyang asking price. Yan o. Tokayo, good morning.
Andito.
Ayan o.
Andito, 12 lang to eh. Nahalo doon. Nahalo doon, dadagdagan yun eh.
Tokayo, ang dami mong Taiwan. Saan galing yan?
Gabaldon to kaya.
O, magkano ngayon yung asking yan?
230 to kaya.
Ayan na. Ay, medyo bumaba yata, ano? Ayan, medyo bumaba po yung Taiwan natin. Tandaan nyo, asking lang yun, ha. O, 230 by 2,300 isang bundle. Ay, yung talong natin.
100 to kaya.
100. Sa iba yung siling panigang? Magkano yung panigang?
Oh, 120.
120. Medyo angat pa rin yun. Eh, yung ano, yung Bulacan White.
150 yung
150, yan. O, Tokayo, shoutout ka kahit na umulan.
shout out lang sa asawa ko, sa barkada kong kwan, Dilagapan.
Ayan yung mga kabatchmate mo. Okay.
Saka yung ex ko noon na ex na rin nila.
Yan, nagsimula na naman pong umulan. Mahirap mag-update kung umulan. Yan, oh. Dito may patolang kinis po tayo. Magkano yung patolang kinis ulit? O, 30 po, patolang kinis. Bali, 10 kilo, 300 per bundle. Eh, yung upo? O, 15, 20. Dito tayo kay Ate Baby. Alamin natin yung kanyang okra. Ayan, o. Talong sinigang. Ate Baby, anong variety nito?
Mami ka, kaya lang ay basal ko.
O, basal. Magkano yung basal?
Eh, nagbuena mama ko, 1.7.
1.7. Yan. Basal to Maika, 1.7. Bali, asking price lang po yun ha. Sa okra natin,
Okra, ang benta ko ay ano, 70, ang asking pala.
asking pa lang. Yan ha. Yung asking price, hindi pa final prices yan. Ayan ha. 70. Sa ating Bulacan White ngayon,
Eh, binibigay ko nga
150. May negro tayo.
Meron na yun, ang 150 asking ko, wala pang
Oh. Yung Bulacan White, pati ano, negro, 150. Sa talong natin. Ayan, may talong siya. Talong.
Tanong, 1,000 ko lang ito. Yung maganda.
Oh, 1,000. Yung magandang maganda yan. Ayan po, mahirap po mag-update dahil di tayo makapunta sa mga ano, dahil umuulan, eh, oh. Tuloy-tuloy po yung pag-ulan dito sa ating baksakan. Sa'yo ba yung upo doon?
Akin.
Magkano?
Eh, gapang lang yan, 200 na bili.
Ah, yung gapang 200. Ay, yung balag.
Ito nga po na, 350 alis ko.
Oh, 350. Okay. 350 yung balag. Yung gapang 200 daw. Upo po yun, ah.
Ayan o, kagaganda ng ano, ng gulay na okra ni Ate Baby. Oh. Tanong natin kay Ate Baby. Ate Baby, magkano yung Taiwan natin?
280, 270.
Oh, 280, 270.
Wala pa yung magdadala.
Mahirap tumawid, nababasa ako pag pumupunta sa ibang pwesto. Ito, meron tayong ano, pipinong bakla, may sigarilyas, at siyempre, meron tayong yung dragon fruit. Marian, magkano yung dragon fruit? 450, ano. Laging araw-araw maraming dragon fruit si ano, Marian. 450, 10 kilo po yun ha. Eh, yung pipinong bakla mo, magkano? 10. Sigarilyas.
Sigarilyas po, 1.5.
Oh, sigarilyas niya, 1.5 isang bundle. Salamat. Ito, umulan. Kay Boss Marco, ang dami niyang mais, oh.
Walang puhunan.
Ang dami. Boss Marco, ano yan, dilaw? Magkano nga yung asking? Mataas yata mais, eh, no?
15, 17.
Ha? 70, ay mura yata.
Wala nang asking, asking, tuloy na yun.
Oh, yun. Eh, yung puti.
Yun ang hindi ko kaya paliwanag.
Oh, wala pa.
Kahit meron, wala akong makita.
Wala makita, puro dilaw lang. Medyo bumaba yung dilaw ngayon. Ang lakas ng ulan, no? Mahirap mag-update. Yung Taiwan Sea natin ngayon, boss. 45, ayan. Napakalakas po ng ulan dito sa ating baksakan.
Sige. Ano ba? Paano ba? Paano ba?
Saluyot, wala akong makita ang saluyot kay Ate Ana.
Pwede ba puro tawag lang?
Walang saluyot. Patuloy pa rin yung pagdating ng gulay, kaya lang konti. Pero ayan o, lakas ng ulan. Naliligo na sila sa ano, sa ulan. Maka. Oh, ulan daw. Dito kay Malo, tanong natin. Good morning, Malo. Malo, magkano na yung sampalok? 80. Asking price lang yun. Yung gabing galyang.
Ganyan, 40.
40. Sa puso mapagmahal. 20. Mura pa rin yung puso mapagmahal. Oh, 25 talaga, no? Yan. Salamat. Dito, meron po tayong bagong tindera ng kamatis. Ayan, no? DM146. Dennis Marical. Ibig sabihin niya, no? Ayan, ha. Kung gusto niyo ng maganda quality ng kamatis, dito lang po sa DM146. Dennis Maricar. Tanong natin magkano yung ano niya. Vizcaya yata ito. Boss, Vizcaya ito, no?
Opo, madam.
Anong ano yan? Anong variety?
Diamante po, diamante.
Diamante. Ano yan? Big.
Opo, yun ang bibig natin.
Magkano yung big natin ngayon? Asking.
43 po ang isang kilo.
43. Eh, yung ano, yung BM.
Yan po, eh, 33.
33. Yan. Medyo angat din ang ganda. Ayun na.
Opo, tumaas po.
Ito, kung gusto niya, DM140. Yan. Boss Dennis and Maricar.
Oh, nasa 23 kilo yan, ganyan. Isang mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is July 28, araw po ng Lunes. Isang araw na naman po o makulimlim na panahon. Ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price o turing ng presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Tandaan niyo po ha, asking lang ang itinatanong natin, hindi pa po final prices yan. Dahil ang final prices pwede po magbago yan, minuminuto, oras-oras. At depende po siyempre sa ganda ng inyong gulay. Pag maganda ang gulay, medyo angat yan. Pag hindi naman, hindi kagandahan, medyo hindi siya angat. At kung anong oras po dinadala yung ating gulay dito. Pag maraming gulay, siyempre mababa yan. Pag konti ang gulay o walang gulay, mas mataas. At siyempre, yung pinaka-final po, yung pagtawad po ng mga mamimili o nangangalakal sa ating mga sakadora. Nasa baksakan po tayo, wholesale po tayo. Panigurado po, hindi pwedeng di tumawad yung mga mamimili o mangangalakal sa ating sakadora. Kaya, kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V, please don't forget to subscribe. Sana po mag-subscribe kayo at samahan niyo po ako mag-update dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Ayan po, merong kabababala ng saluyot dito. 30 daw ngayon ang saluyot. Napakamahal ngayon. 30. Wala kasing saluyot eh. Patuloy po yung pagulan. Napakahirap mag-upload. Dito may mais tayo. Yung mais na puti, 40 daw. Medyo umangat din yung mais, 40. Tandaan niyo po ha, puro asking price lang yun ha. Dito may kangkong oh.
Maandiyan pa naman yata. Wala na kanina pa
Madam Nori, magkano yung kangkong?
Kakang, 5 piso po ngayon.
Oh, napakamura naman.
Kasi natin no, 150. 150 po isang bundle.
150 daw isang bundle.
30 piraso po yun. 30 piraso.
Oh. Ito alagbate.
Wala po kayo. Tumaas.
Wow! <laughs>
Okra, may 50, may ano, hindi po parehas. Conforme sa itsura.
Sa pag maganda maganda 50 ayan.
Pagka magandang maganda po, 70.
Ayun, oh.
Pagka po hindi siya ano, 50.
Depende talaga sa ganda ng gulay na.
Opo.
Okay. Saka depende sa pagtawad.
Opo.
Eh, yung pa isang nakakabawas na.
Yung iba hindi tumatawad, yung iba tumatawad.
Ayan. Kasi talagang tatawad talaga ng baksakan. Asking price, hindi ba? Boss Jay, walang tigil ang pagulan. Kala ko tapos na yung pagulan. Boss Jay, magkano yung repolyo natin ngayon? Asking lang.
350 po.
350. Sa carrots, 1-1.
1-1.
Ito ang mataas. Eh sa pechay Baguio,
400 po.
400 pechay Baguio. Sayote, Yan, ang ganda ng sayote.
Sayote, 350 po.
350 sayote.
Kahit sa 300 pwede.
Pwede rin. Sa patatas.
Patatas mo may 400, may 500. Dalawang 400.
500, 400. Eh, celery.
Dito po, 200 kilo.
Hindi ito celery.
Celery, 200.
200 pareha, pati leeks.
Yes po.
Sa lemon, 90.
90.
Ayun yung kaibigan. My friend, kamusta na? Hindi ka ba nag-ano, biyahe ngayon? Mahirap magbiyahe, umuulan eh, no? Nako, napakahirap. Ingat ka lang sa biyahe, my friend, ha? Ingat sa biyahe. Magkano yung singkamas natin dyan, my friend?
20 lang sir, 20.
20 ang singkamas, yun. Yung singkamas na yan, pang lumpiang sariwa.
Pa-share mo nga yung ano natin TikTok.
Dito po tayo kay Ate Alma. Ate Alma, good morning.
Good morning po.
Ang gaganda ng ating sibuyas na puti. Eh, yung ganito medium size ba to?
Opo.
Magkano yung medium size natin?
770 po.
770. Ilang kilo po yan?
9.
9. Eh, yung ating ito maliit,
400 po.
400. 9 kilo din po.
Opo.
Eh, yung pula po nating malalaki,
Ano po, 970.
9 kilo din.
90.
Eh, yung medium, ganun din.
Ganun din po.
Sa super white natin,
Super white po, 480.
480. Ilang kilo po to?
5.
5 kilo. Sa kansu po,
430 po yung 4.5.
430, 4.5. Eh, yung sa munggo nating labo, 24.
24.
Wala kaya yata ngayong luyan nakabaksa na.
Opo, wala pa po yung
Okay, salamat. Umuulan ano? Walang patigil ang ulan. Okay, salamat.
Ah!
Meron kung gusto niyo manood ng TikTok. Anong TikTok? Anino?
Sabi, papakita pangalan.
Hindi.
Ito yung TikTok, oh, ayan oh. May nagti-TikTok. I-share niyo raw. Ano bang pangalan ng TikTok niya?
Yan.
Jan Jan. Yan.
Dapat pala ipapakita sa
Kamustahin po natin yung ano. Ay, andi dito yung magjowa. Madam B, magkano na yung Suprema natin?
Ay, asking po kami ng 30.
Oh, 30. Medyo maganda ngayon ang presyo natin. Ano ito, tawid dagat, ano? Okay. Palagay mo kaya tataas pa rin yan?
Tataas na po yan.
Oo.
Pahirapan po ngayon.
Oh, pahirapan daw. Medyo may posibleng tumaas pa. Ngayon, 30 per kilo. Asking lang yun, ha. Okay, salamat. Dito sa kaibigan ko, may pipinong puti, oh. 20 daw. Marami bang gulay? Marami pa rin, ha. Pero
Po sa itsura kung magkano po.
pag maganda talaga ang gulay, angat siya. Pag hindi kagandahan, medyo mababa. Kaya yung mga dinadala niyo po yung gulay, pag maganda yun, medyo angat yun. At saka depende rin sa oras. Pag maraming dating, medyo mababa.
Aga, mas
Oh. At saka isa pa, yung pagtawad ng mamimili. Pag barat yung natapat sa'yo, talagang tatawaran hanggang ano.
Kami ng 17.
Oh. Oh, yan. Ayun po yung dahilan, yung asking price po, yung bago po yan, hindi po yung final prices. Ito kay Junjun, tanong natin yung ano. Ay!
Kaganda na. Ang ganda. Pulang-pula naman yung Ate Violi ko. Kaganda naman. Sexy, sexy. Ate Violi, magkano yung Sophia natin ngayon? Sophia, oh. Mukhang in love ka yata ngayon. Pulang-pula, ano? Araw-araw siya na 280 daw. Ayan, oh.
Ay, magkano ang
Ano pa ba yung meron dito? Yung pechay natin ngayon, magkano? 45. Yan. 45 daw yung pechay. Wala ang mustasa eh. 45. Salamat, Ate Bioli. Maganda yung Ate Bioli ko. Ito, meron talbos ng ano.
Ay, talbos!
Talbos. Ay, Ate May, magkano yung talbos natin?
170 po asking.
Oh, 170. As nga, talbos po ng sili yan. Ah.
Ilan yung mais natin?
Medyo angat po ngayon.
Ano? Kala ko 50. Eh, dilaw.
Yung mais natin ngayon, magkano yung dilaw?
Dilaw po, 20.
20 yung puti.
Puti po, 40 asking.
40. As ngayon, binababa pa lang po. 40 po yung puti, 20 yung dilaw. Yung sa labong natin.
Ayan po, 10 piso tawad.
<laughs> Bumaba. Eh, yung sa talong natin. Talong.
40 puti.
Ate Mayan, yung talong mo magkano?
Talong po, 80.
80. Natatawa ko sa labong ni Ate Mayan. 10 daw ang tao.
10 na lang po itawad.
Marami kasi pag ano eh, no?
Hindi kaya po.
Dito kaya may ampalaya. Merong mustasa, yun, no? Alamin natin magkano. Kung magkano yung magandang magandang ampalaya. Ito maganda. Oh. So kaya magkano yung magandang magandang ampalaya natin? Magandang maganda.
150.
150 yung di gagandahan.
Eh, may 80 yung
May 80. Eh, yung bonito.
bonito ito, eh, bonito lang to, eh, 60.
60. Ay, sigarilyas.
Malaki. Turing, sandaan.
Sandaan. Yan. Medyo bumaba. Salamat, Tokayo. Yung mustasa pala, hindi kay Tokayo yun. Ayan o, papaya, 8, 10. Yung best friend ko. Ay, magkano yung gayang natin ngayon, ano? 35. Oh. Yan po, medyo yung iba walang mga gulay, oh.
Umuulan kasi. Ito kay Madam Meche. Madam Meche, magkano na yung bakla natin ngayon?
12 po.
Ha?
12.
12. Eh, sa ating kalamansi maganda.
Ha?
Kalamansi maganda.
Ah, 9, 8.
9, 8 yung kalamansi. Padating pala yung kalamansi mo, no? Yan, padating pala yung kalamansi niya. 9, 8. Yung kay Ate Bunso ko. Tanong natin kay Ate Bunso. Ate Bunso, magkano yung pipino natin ngayon? Puti. 15 sa maganda. Sa kamoteng puti. Wala pa. Pero magkano yung ano doon? 25. Yan. Sa Taiwan mo?
Te, magkano yung pechay?
Tuto, wala pa rin. Puro asking lang yun, ha. Okay. Sa okra, tinatawaran ng 40.
Mami, magkano raw ba
Kaya, salamat, Ate Bunso. Tanong natin talbos ng ampalaya. Magkano yung talbos ng ampalaya?
30,
30. Ano ba to? Yung pipinong bakla?
wala.
Magkano yung bakla?
130.
130. Wala yata masyadong gulay, ano?
Dalang.
Padalang, ayan. Okay.
Mulang kasi.
Umuulan.
Dalang ang matitas.
O, shout out muna natin yung kaibigan natin.
Ay, shout out kay Jesse Garcia.
Okay, Sir Jesse, katapos yung isa.
Si Ramil.
Okay, Ramil.
Pating Babson, Torreon.
Shout out sa inyo, medyo nag-uulan ngayon. Ingat tayo. Bawal magkasakit.
Sa kakikwan, may birthday nga pala ng bayan si Jesse Pascual.
Ah, birthday ni Jesse Pascal. Oh.
Jesse Pascual, happy birthday.
Ah, happy na, birthday pa. Sana malasing mo sila, Sir Jesse.
Jesse Pascual ng Kabo.
Oh, Pascual, Sir Jesse. Oh, Kabuyon, taga Kabuyon. Salamat. Wala tayo ngayon talong na domino dito ngayon. Ano natin luya? Magkano na po yung luyang magandang, magandang, maganda? Yan. Magandang, maganda. Magkano?
11 po.
1-1. Yung hindi kagandahan.
Ito po, 900.
Oh, may 900 naman siya. Pero yung magandang, maganda, 1-1. Salamat.
300.
Ito sa ate ko, Sophia, 300 daw. Ate, magkano yung Sophia mo?
Asking po, 300.
Oh, asking. Kaganda ng ate ko talaga. Ay, si Kuya ko, Pogi.
Asa number 1 po, kasi bahasa kanina.
Nasa number. <laughs> Ayan, bahado.
Kawawa naman po yung number 1 kasi elong po siya.
Ayun. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito. Umuulan po, malakas ang ulan, pabuhos-buhos, kaya mahirap po mag-update. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.